Tagal kong O F W, thirteen years. Tapos sasabihin sa akin na hindi daw ako makakatanggap financial assistance. Dahil nga yung reason ko ay na-deport nga ako ng amo ko.
So ito nga mga kabayan, meron pong bagong pahayag ang ating owwa admin P Y Kaunan na pwede pong makuha ng mga O F W kapag tumagal po tayo ng minimum ten years sa abroad. At maraming mga programa ang O W A kapag po uuwi ang isang O F W ng Pilipinas para mag-for good na mga kababayan.
Hi, admin, madam. Ask ko lang po, may makuha po ba sa O W A ten years ko sa amo ko? Sana masagot. Salamat po. Ang nakalagay sa batas, may rebate. Pero sabi ko po, um, ang nakalagay din doon, pwede naman mag-isip ng pang, ibang programa, no? Eh, ang baba lang ho ng rebate. Kasi oh, ng, ang, ang O W A membership po ay fifty pesos lang po per month or mga one thousand four hundred for every two years or twenty-five dollars. So, hindi po ganun kalaki yung rebate na ibinibigay. So, ngayon po, nag, nag-aaral kami kung paano mas magiging mas maganda yung maging programa.
Pinaigting pa ng Department of Migrant Workers at Overseas Welfare, Workers Welfare Administration ang reintegration support para sa mga O F W. Muli, si Bien Manalo.
Certified Globally Competitive, ganyan nakilala ang mga tinaguriang bayani sa modernong panahon, ang ating magigiting na Overseas Filipino Workers o O F W. Baon nila ang pag-asang mabigyan ng magandang buhay ang kanilang pamilya sa Pilipinas at sa kanilang pagbabalik bansa, mahalaga ang suporta at pagkalinga ng gobyerno. At bilang gantimpala sa kanilang hindi matatawarang sakripisyo sa trabaho sa ibang bansa, mas pinalakas pa ng Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration ang reintegration support para sa mga O F W. Katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno na bahagi ng Whole of Government Approach. Nariyan ang kanilang programang K K K. Una na riyan ang kabuhayan. Saklaw nito ang pagbibigay ng tulong pangkabuhayan para sa kanila. Kasama rin dito ang livelihood support para sa mga umuwing gurong O F W, kaagapay ang Department of Education at Philippine Normal University. Ang Kalinga na naghahatid naman ng mental wellness at empowerment activities, lalo tigit sa mga umuwing distressed O F W. At panghuli, ang pagbibigay ng kaalaman, kabilang na ang pagsasagawa ng training tungkol sa tamang paggamit ng kanilang tinatawag na hard-earned money o pinaghirapang pera.
Ang pag-abroad ay hindi pang matagalan o panghabang buhay. Magsisimula pa lang kayo sa pag-abroad, dapat malinaw na sa inyo ano ang plano nyo sa pagbabalik dahil kahit gaano man kayo katagal sa ibang bansa, babalik at babalik pa rin kayo sa Pilipinas.
Samantala, bilang bahagi ng pagpapaigting ng suporta sa ating mga O F W, Inilunsad ng National Reintegration Center for O F Ws kamakailan ang Likha o Linangin ang Kakayahan sa Kabuhayan Awards. Una na riyan ang Likhang Kababaihan para sa mga kababaihang O F W na umuwi na ng Pilipinas. Ayon sa N R C O, may halos dalawang daang aplikante ang nagpasa ng kanilang aplikasyon mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Pangalawa, ang Likhang Marino para naman sa mga umuwing Pinoy seafarer at aspiring seafarers entrepreneurs. May mahigit isang daang aplikante ang nagpasa ng kanilang aplikasyon.
Nagpapasalamat po kami sa mga seafarers po natin na nagtitiwala po sa Department of Migrant Workers at nagbigay po, nagsubmit po ng kanilang mga application.
Nariyan din ang Likhang Global para naman sa mga active at documented land-based O F W.
So ganun nga mga kabayan, maraming ang programa ang O W A para sa mga kababayan nating uuwi ng Pilipinas at mga magpo-for good na. Pero ang pinakamaganda rito mga kabayan ay, ay habang nagtatrabaho tayo sa abroad o ibang bansa at okay naman ang ating employment, ay responsibilidad po natin na mag-ipon po tayo. Maghulog po tayo ng ating S S S ay parang balang araw ay meron po tayong maging pensyon pag tayo ay nag-for good na sa Pilipinas. Dahil minsan ang karamihan sa ating mga O F W ay lagi pong may mga reklamo. Ngunit wala namang ginagawa para paghandaan ang kanilang pagreretiro. Dahil po isang kababayan natin na O F W na lumapit po sa O W A at ayon po sa kanya ay na-deport po siya ng kanyang amo. Ngunit siya po ay umabot ng labing tatlong taon. Kaya siguro hindi pasok sa evaluation ng O W A at hindi rin siya pasok sa depressed O F W dahil nga po umabot siya ng ganong katagal. Kaya po nagkaroon siya ng sama ng loob sa O W A.
So ayan, nalungkot lang ako dahil yung ina-expect ko na makakakuha ko financially assistance sa O W A, financial assistance sa O W A bilang isang O F W, wala akong matatanggap kahit konti. Alam mo yung active naman ako sa O W A, pagkakauwi ko, naghuhulog naman ako sa O W A. Ang tagal kong O F W, thirteen years. Tapos sasabihin sa akin na hindi daw ako makakatanggap financial assistance. Dahil nga yung reason ko ay na-deport nga ako ng amo ko.
So, nakaka-disappoint lang. Sana maging fair naman yung O W A. Kahit anong reason, basta O F W at active naman sa O W A, sana fair naman. Sana nakakatanggap ng financial assistance dahil ayun lang yung inaasahan namin na katulad ko na umuwi ako nang wala akong pera, na inaasahan ko na yun yung maka, uh, magiging uh, simula para makapagnegosyo ako.
So ito nga mga kabayan, ipapaliwanag po natin bilang O W A membership, bilang O F W, ay hindi po ito savings at hindi po ito investment at lalong-lalo na hindi ito pensyon. Ito ay insurance ng mga O F W habang nagtatrabaho po tayo sa ibang bansa na kung anuman mangyari sa isang O F W habang nasa abroad ay hindi mapababayaan ang pamilya na naiwan nila sa Pilipinas, lalo na sa mga anak na nag-aaral. Kaya pag umabot po tayo ng ganyang katagal sa ibang bansa, kagaya ng sinabi ko kanina ay responsibilidad po natin na tayo po ay mag-ipon. Maghulog po tayo sa ating S S S para po magkaroon po tayo ng pensyon balang araw. Huwag po nating asahan na may makukuha po tayo sa O W A kapag po tayo ay nagpurgod na, mga kababayan. Dahil nga po sa O W A at O W A membership natin, one thousand four hundred pesos lang ang binabayaran natin kada dalawang taon para sa O W A insurance or O F W insurance. Tapos aasa po tayo ng pensyon kapag magpupurgod na po tayo. Hindi po ako against sa ating mga kapwa O F W pagdating dito, pero, pero sinasabi ko lang po ang katotohanan, mga kababayan.
Uh, O W A coverage po natin.
Yes.
Okay. Uh, Your Honor, Madam Chair, uh, una po sa lahat, ang membership contribution po ng O W A ay twenty-five U S dollars since nineteen eighty-two po. Hindi po na iba ito. Ngayon po, nadagdagan po ang mga benepisyo. So ngayon po, meron po tayong social benefits. Una po sa lahat. Sa mga miyembro po ng O W A, meron pong um, accidental death and natural death coverage, accidental death in the amount of two hundred thousand, natural death one hundred thousand, meron pong burial benefit na twenty thousand. Ito po yung sa parang mala insurance coverage po ng O W A membership. Hi, admin, madam. Ask ko lang po, may makuha po ba sa O W A ten years ko sa amo ko? Sana masagot. Salamat po. Ang nakalagay sa batas, may rebate. Pero sabi ko po, um, ang nakalagay din doon, pwede naman mag-isip ng pang, ibang programa, no? Eh, ang baba lang ho ng rebate. Kasi oh, ng, ang, ang O W A membership po ay fifty pesos lang po per month or mga one thousand four hundred for every two years or twenty-five dollars. So, hindi po ganun kalaki yung rebate na ibinibigay. So, ngayon po, nag, nag-aaral kami kung paano mas magiging mas maganda yung maging programa.